Usap-usapan ngayon sa social media at sa mga fans ang di umano'y couple ring ng rumored couple na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Maraming tagahanga ang nakapansin na pareho ang disenyo ng singsing na suot ng dalawa na nagdulot ng maraming haka-haka at kilig moments para sa kanilang mga supporters. Ayon sa ilang sources na malapit sa dalawa, si Paulo daw ang nagregalo ng nasabing singsing kay Kim. Hindi lamang si Kim ang may suot ng ganitong uri ng singsing, kundi pati na rin si Paulo na mas lalo pang nagpalakas ng spekulasyon na mayroong espesyal na namamagitan sa kanila. Ang balitang ito ay mabilis na kumalat at naging mainit na paksa sa iba't ibang social media platforms. Maraming fans ang nagbahagi ng kanilang mga reaksyon, karamihan sa kanila ay masayang-masaya at kinikilig sa posibilidad ng isang real-life romance sa pagitan ng dalawa. Bagamat walang opisyal na pahayag mula kina Kim at Paulo tungkol sa isyung ito, patuloy na nag-aabang ang kanilang mga tagahanga sa anumang update. Ang kanilang mga simpleng kilos at gestures ay masusing binabantayan at sinusuri ng mga netizens na tila ba naghihintay ng kumpirmasyon o anumang pahiwatig mula sa dalawa.